Ano mensahe ang kailangan nyong marinig ngayon? O within 1 week from now? Dito, healing. Magsasaya kasi may healing na maaring mangyari. Reconciliation. May wish na maaring magkatotoo. Sabihin natin ang wish ay, yun nga, reconciliation, reconnection, o gift. Makatanggap ng gift, perfume, attraction, affection. So sa single, who knows, baka may dumating sa buhay nila na interesado sila. Para magiging inspired yung iba. O baka naman promotion sa iba o new job. Reciprocation ng feelings, who knows? Kasi parang thank you to eh. So pag kinumbay natin to, lalo na kung yung crush ay ka-workmate, o baka new job to, o promotion. Parang ano to, announcement, o receiving ng letter, communication, o receiving ng feelings, who knows. Makakatanggap ng mensahe yung iba sa inyo sa gabi. O baka maging sila ng crush niya sa gabi. Opening ng feelings sa gabi. Parang ganyan. O kung in a relationship, may heart to heart conversation sa gabi. Pero more like ano to, Sa text, sa chat. Pero parang long distance yung tatamaan nito. Kasi ba't magchat-chat pa, no? Magte-text kung magkasama naman sa bahay. Sa long distance lang tatama to o crush. O ex. Na parang yun nga, mag-re-reconnect o magko-communicate. Sakit mo sa mata nito. Ano to? Parang ganda ng sinabi ko, pero pagdating dito, anong nangyari? Dalawa yung senaryo yung naisip ko. Doon muna tayo sa negative bago positive. Well, dun sa negative, yung iba na in a relationship, kasal, baka mag-separate due to cheating, obsession, coldness, no contact, ghosting, o masyadong bungangera, bungangero, toxic in general, yung connection. Yun yung negative. Dun sa positive, sabihin natin, kaya pala may reconnection dito, reconciliation, para sa iba. Mawawala na yung other person, third party, yung peste sa buhay ninyo. O ewan ko kung sinong peste yan. Kasi marami namang pwedeng third party, pwedeng friend, relative, o literal na mistress. So, case to case basis to. The book. Kasi yung mistress dito, o third party, yung tatamaan lang nito, ay pwedeng ex, ex-husband, ex-wife, o ex na karelasyon. Regardless kung kasal o hindi, basta ex to.
Lihim na love affair, secret love affair sa ex. Kung secret, eh baka nagkaroon na ng clarity dito. Kaya nga naghiwalay yung iba sa inyo. O ka-schoolmate yung ex. Iisa lang yung school na pinanggalingan nila. O baka nag-aaral pa. Who knows. Parang doon tatama to. Marami akong naisip eh. Pero nagtatalo. Parang ano. Hindi ko alam kung paano ko i-connect-connect. Kasi ang ganda nung scenario dito. Saan itong huli? Baka description pa rin to. Sabihin natin yung ex ay matangkad. O kung babae man to, eh, payat. Flat-chested. Kung lalaki, kalbo, semi-kalbo. Basta matangkad to, matangkad sa'yo yung ex o yung kung estudyante man to o teacher. Kasi may book tayo dito. Parang nagtuturo siguro. Who knows? Coach. O may wisdom siya dito eh. Parang consultant. Who knows? Parang intelligent. Mataas posisyon, pwede ba? O matanda na to. Yung iba siguro baka matanda na. So pag sinabi mong matanda, 50 pataas yung edad. Tapos medyo arrogant.
Yung itsura. O quiet. Mukhang introvert. So, ayan. So, yan ang mensahe para dun sa tatamaan ng reading na to. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.